Magandang tanghali po sa lahat ng mga kamading. Uh, nagpunta po dito yung aking apo sa pamangkin at uh, ako po ay kinukulit. Titingnan daw po niya kung anong sira nung aming anim na buwan na na clip pan. At uh, tinesting daw po niya na gawin yung kanilang uh, electric pan at siya daw po ay nanonood ng YouTube. Ay naayos daw po niya, pero sa akin pong isip ay hindi pa rin ako nagtiwala dahil naka, napakamurang edad pa niya para sabi ko magmekaniko ng mga ganitong gamit. Kaya po sabi ko sa kanya kangay na baka hindi niya maayos ay sirani ko ang nangyari. Papakitaan daw po niya ako ng kanyang angking talino. Anong grade mo na dyan dyan?
Grade seven.
Grade seven. Siya daw po ay grade seven. Pero sabi ko pagka talagang nayari niya ito ay pag si Kamading po ay sinuwerte ay tutulungan ko itong mag-aral kahit sa TESDA. Matuto ng paggagawa ng mga electric fan, refrigerator, ang lahat ng sira na kasangkapan, huwag lang sira ang ulo. Ay akin pong pinagtimpla ng kape at uh, sabi ko po ay magmerienda muna at uh, parang medyo si ito po ang kanyang tinanggal oh. Kaya po pala si anim na buwan ang hindi namin mapakinabangan ay napulupot po yung kanyang wire. Ay idinugtong na po niya. Kami po paman din ay walang panghinang. Sabi ko doon sa aking agom ay bumili ng panghinang sa bayan. Ang ginawa po nung aking apo ay tama daw po at may electric, may electrical tape siya. Kanya raw po lang titestingin kung maaayos o tuluyang masisira. Dahil yun daw nga pong electric pan nila ay gumana na. Ayan, yun pong aking tabong matindi ay medyo umidlib ng kaunti pagkababado sa kanyang ginagawa. At uh, siya po ay napaidlip ng isang oras. Mamaya po ay may duty siya sa barangay hall sa gabi. Kami po muna ay magmimerienda. Merienda po tayo ng Skyflakes. At yung pong aking apo ay nagmumuni-muni do sa kanyang ginagawa. Mamaya po ay aming titestingin at uh, tingnan po natin kung talagang uh, maayos-ayos niya dahil pinutol-putol po niya yung ano ah, at uh, para daw po maayos-ayos ay ayaw kong ipaputol at sabi ko mababawasan. Ay sabi sa akin, Lola, ikaw na nga ang gumawa at ikaw din lang maalam.
Ay atin pong titistingin at ayan, kanya na pong ikinabit. Kanya na pong ikinabit ang electric fan. At titistingin daw po namin kung ito nga baga ay iikot. Aba, may kaunting paikot ng kamay, bunso. Ay, baka na may kami tulog ay malingat may kami nasusunog na.
Di po yan.
Ha? Diyan sa gilid ah. Alin ang tatanggalin? Huwag muna. Ay, hindi diyan. Ah, diyan nga pala. Diyan, sa ilalim. Oh, bakit na? Teka, ta luag. Luag ang pangsaksak. Ayan, kanya pong titistingin at uh, hindi po talaga siya mapaigi pag hindi niya itinesting. Yan. Yan. Medyo may kaunting tapik pala iyon. Iharap mo daw sa akin nang ako mahanginan. O, ayan po. O, yan po, umandar na. Kanya na po naisaayos. O, ayan. Aba, ay maraming salamat at uh, kabata pa ay may sarili ng talento. Ayan, ito po ay tutulungan kong makapag-aral kahit sa TESDA. Pagka siya ay hanggang grade ano ba ngayon? Grade ten lang, wala nang grade twelve.
May doon pa po.
May grade twelve pa. Ayan. At siya po ay mahilig. Mahilig po siyang magkutingting ng mga sirang electric fan. Kaya sabi ko po ay pagbutihin ng pag-aaral. Ayan. Muli maraming maraming salamat po sa mga kamading. Pakilike po at pakishare ng ating video. Pakipollow na din po ako sa aking YouTube channel, Ka Madeng Vlogs Official. Ingat po tayo palagi. I love you all.